Ay, nako po. Tigil na natin to. Lying beside you. Anak ng kamote. Saka makita sa Senado. Pina-contempt. <laughs> Finally, nagpa-contempt ito si Imee Marcos at saka si Bato de la Rosa. Hindi pa pinirmahan ni Chiz. Ano ginagawa niyo dyan? Wala pala kayong lakas dyan. Sus Mariosep naman, oh. Pwede, ganun-ganon na lang ba talaga to? Eh, huwag na tayo. Ano pa ang ginagawa niyo dyan? Paikot-ikot lang kayo. Parang nagkakaanuhan lang kayo, ah. Nagkakalokohan lang yata, eh. Eh, kayang-kaya ko yung paikutin ni ano ba to? Ni General Torre dyan. Anak ng kamote. Tigilan na yan. Tigil na. Eh, kung hindi niyo pala kaya. Naka ano pala, shielded pala eh. Shielded. Anak ng toko, oh. Oh, shielded. Anong to? May panangga. Itong mga administrasyon, itong mga kabinete. Oh, galing nyo talaga. Ano, alam mo, minsan, you know eh, iba talaga pagka nasa administrasyon ka ba eh. Ibang klase, protektado eh. Tapos si Boying, ginagapang kagad. Eh, alam mo naman, hindi naman papasa kay Chiz yan. Si Mariosep talagang buhay ito. Nagkakalokohan na yata tayo dyan, mga bata. Oy, ano ba yan? Anak ng kamote, oh, may papakontempt. Tapos hindi naman, pagpa-contempt, hindi naman pala pipirmahan yata ni Chiz. Si Mariosep naman, oh. Ano ba yan? Ay, hindi na natin malaman ang tama dyan. Eh, ba't yan pa kayo nagtatatanong dyan? Wala, di ikutan lang kayo lalo ni General Torre niyan. Eh, nginingitian lang kayo nila General Torre. Kaya nila Boying Remulla eh. Bagay, nataranta si Boying Remulla doon eh, nung contempt ng bata niya eh. Anyway, you know, walang pupuntahan. Walang pupuntahan, mga kaibigan, kasi na, ano eh, wala eh. <laughs> Kinancel yata yung ano eh, yung contempt eh. Anak ng yung kay Alice Guo ba, hindi ba nakakancel yung ano doon, contempt noon? Yung mga pinako-contempt sa Kongreso, dapat pwede rin palang cancelin o wag na lang pirmahan nung, sino ba may pirma sa Kongreso? Baka pwedeng gano'n na lang, ano? Nagagawa nyo eh. Oh. Ay, mali yan. Hindi na yata patas yan ah. So, ibig sabihin, pagka nagsinungaling pala sa Senado, pinakontempt na, pagdating doon kung sino pala yung nakaupo, kung ayaw niyang pirmahan, hindi rin makakapasa yung pagkakakontempt.
Anak ng kamote, lakas talaga no. Kaya ganun-ganun na lang eh. Kaya ang lakas ng loob nila eh, nung tinakbo, nung dinala <laughs> nila si Tatay Digong sa Hague. Ang lakas ng loob nila eh. Alam nila, nakaback ang backup sila ng ano, na administrasyon eh. Ang lakas ng loob nila. Former president, tinapon nila sa ano eh. Sa Netherlands, ICC, walang ano lahat. Lahat halos na. Karamihan ng mga abogado, justice, mga ano ba ito? Si justice, judge, marami. Chief Justice, judge, di ba? Eh, wala rin magagawa. Tigil nyo na yan. Ako nang to ako, di ba? Parang walang mangyayari eh. Papakontempt-contempt kayo tapos di naman pala pipirma. Di useless lang. Eh di pagdating nila, ano, nila Torre dyan next time, eh, ganun din, tatawanan lang kayo. Di ba? O, huwag nyo kayo magalit sa akin eh. Kayo ito gumagawa nito. At totoo ito, nire-replay lang namin yan ha. Anak ng kamote naman buhay yan oh. Sira na yata bahay bata nito mga to eh. Anak ng tokong buhay ito oh. Hindi ko maintindihan. Parang ano na eh. Pakapala na lang ano. Kanya-kanyang diskarte na lang ano. Iba talaga to mga to. Talagang ang cute nyo. Ang cute talaga nila ano. Halatang halata kayo. Diniretso nyo si Tatay Digong. Na, hindi na kayo na konsensya. Diniretso nyo sa eroplano, buwisit. Ano ba sabi ni Justice Acuna? Kailangan daw pumunta muna doon sa korte. Asan na yung korte nyo? Ang bihira nun. Tinatanong ka sino mo promotor. Executive privilege. Anak ng kamote buhay. Ah! Nakakatuwa talaga kayo. Gusto kong kurut-kurutin. Di ba? Ang cute-cute nyo talaga. Oo. Elib na ako sa inyo eh. Si Alice Guo, ba't tuloy-tuloy nung kinontempt nyo, tuloy-tuloy sa kulungan eh. Oo, tapos si Grijaldo hanggang ngayon nakakulong eh. Pirmado kagad yun. Anak ng toko. Oh. O, sino pa ba yung mga nakakulong? Yung isang babae din, yung pambira kayo. Pagkakilala nyo, o hindi pwede. May alerto sa taas, ganon. Paano mo masasabing fair ang ano? Paano nyo masasabing fair ito, ang ating justice system? Eh, palagay ko, tama. Nando na nga sa Hague si Tatay Digong. Dahil baka mamaya hindi patas din dito eh. Di ba? Baka hindi rin patas dito eh. Eh, biro mo yan, oh. Kaya ako kinakabahan kay VP Sara eh. Pag ngayon nangyari yan, eh, naku, may tulog tayo dito.
Eh, mabuti pa manalo muna yung 10 nating PDP laban bago mag-impeach-impeach dyan. Kasi si Escudero, di mo alam. Ay nako mga kaibigan, nakakapagod po yung politika, no? Biro mo, no? Ganun-ganun lang. Iba talaga ang nakaupo. Pag may nakaupo, eh, mabigat po ang dating nun. Ang cute-cute nila. Oo. Ang pogi-pogi niyo. Mm. Tataas ng kilay eh. Oo. Di ba? <laughs> Sige. Maraming salamat po. Ito po si Real Talk Chicago dito sa Huli Ka TV. Tigil nyo na yan. <laughs> Tigil nyo na yan. Wala naman mangyayari. Di naman pala pwede mag-contempt-contempt dyan. Tigil nyo na!